Guys, welcome to my channel. So for today's video mga ka-showing ay papakita ko po sa inyo yung mga video kong katatawanan. So para po ma mapakita ko po sa inyo na may mga video po akong uh, makakatawa po. So maka ma-enjoy po kayo manood mga ka-showing. So ano pa hinihintay natin mga ka-showing? Panoorin nyo po. Let's go!
Are you ready?
Dili na sa puyo, ma. Gipo na mi. Sa balay.
Kinsa ingon na? Kinsa ingon na musugot ko na imo na dalon? Ikaw pud no, wa mo ka dili ka bisa na pagkababae niyo manuban ka sa anak.
Imong anak mo nagpauban sa kuwa diri, wa dili man ako. Nawa lagi bag ingan di ka. Ingon nga lang ko be.
Taon na nimo gabong ko tabaya kasunod sa balay. Sagit man lang gani ka? Muna batasan nimo?
Na sagit pa lang ko ni sagit naman ka.
Unsa pa lagi susot nimo mura mura pang alibangbang.
Ah, gisuot gyud ako ni kay para di ka makaingon nga marama ko, para tan-aw nimo Disney princess ko nya pagkahuman karon mo sagit pa lang ko gisagitan ako nimo. Nawa hindi
Na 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 damot na ta diri ama. Back out pa ko. Buhat ng mama.
Kay kay naghimo man mo desisyon na mag-ipon mo, halas, sige. Dawata ako ang mga rules and regulation diri sa balay.
Ingon lang ko kay kabalo ka ni mga rules and regulation nga mulit na lang ko.
Kuya sa
Uli dito. Uli dito, ibili na anak.
Ano ka na?
Ako ang namasahe sa'yo nun, hoy!
Huwag kang maniwala niya, sir.
Huwag kang maniwala.
Sinungaling talaga yun, sir eh. Kasi wala po akong sir pamasahe.
<laughs> Sinungaling ka!
Nag, ano sir, nag, kita.
Sinungaling ka! Hayop ka! Namnesia ka ata.
Hindi ko nga, ano sir eh.
Nakakain ka ng maraming bitsin.
Sinang pamasahe po, papuntang
Napunta yung pera sa pamasahe.
Sinungaling talaga to.
Mindanao.
Ba't di natin bigyan ng one more chance? Ako mag-sponsor.
Wow naman! Wow!
Mag-date kayo, mag-out of town kayo, punta kayo Boracay.
Ayoko na, sir.
Bahala ka sa buhay mo.
Promise, kung gusto niyo pa hanggang Hong Kong pa. Alang-alang sa anak niyo, gagawin ko to.
Ayoko na, sir. Kahit na Sydney, Australia o kaya New York, ayoko na.
Alam mo sir,
Sinungaling ka!
kaya ayaw na niya, ayaw na niya sir sa akin. Kasi may ano na siya, may kachat na yan eh. Kaya lagi yung ganyan sir eh.
Kahit South Korea, kahit ipaharap pa si Jungkook sa harap ko, ayoko nang lumuhod sa'yo.
Lagyan may kayabangan to.
Tapos na!
Ganon talaga yun sir.
Tapos, tapos na akong magtiis!
Kasi nga sir, mayroon, mayroon na talaga siya sir kachat.
G R, maawa ka sa akin!
Kaya ganon yan.
Maawa ka sa akin! Hindi, kahit, kahit sabihin ko sa'yo, kahit sabihin ko buhay man yan si Sir Raffy, ha?
Ngayon, mag,
Kahit mag-annulment tayo, magmamadre ako, gagawin ko!
Tindakan lang yan eh.
Yan lang po mga ka-showing. Sana ay nagustuhan nyo po. Thank you for watching. Bye-bye. Enjoy!